So what's up, what's up, what's up? Yan, dito tayo sa Parañaque. Alas diyes ng umaga ngayon mga kabutchok. Araw ng Martes ba? Ano ngayon? Biyernes pala. Araw ng Biyernes. Ayan kung napansin nyo mga kabutchok, yung Parañaque, ang luwag-luwag na oh. Hindi na masyadong matraffic. Pero itong nasa unahan ko, kamuting tres tricycle driving at delivery ng tubig. Ayun, nagpapagitna talaga. Businahan natin. Ay, tumabi. Truck road to rito, yan. Tumabi ka naman, boy. Yan, ganyan. Kasi yung mga jeep nga, mga pes out na talaga mga kabutchok, hindi nila pinapayagang lumalabas pa. Hinuhuli na sila ng L T F R B. O, ilan-ilan na lang itong jeep na namamasada ng Parañaque. Unti na lang. Kaya medyo nabawas-bawasan yung traffic. Ayun o. Isa pa lang itong nakita ko ditong masadang jeep. Hindi, hindi siguro pes out yun. Pero yung mga modernong jeep, <clears throat> wala pa akong nakikita nga pumapasada. Siguro nagpapataas na naman ang pasahe ng mga yon. Hindi, hindi pa, hindi pa sila lumalabas ngayong araw na ito. Ang namasada mo na ngayon, itong mga jeep nga pwede pang pinang, pinangintulutan pa sila ng gobyernong bumiyahe. Ayan o, nasa unahan natin, tatlong jeep yan. Ah, medyo matraffic kasi mga stoplight. Sunod-sunod yung stoplight ng Parañaque. Dami stoplight dito kaya medyo uh, balayan ng traffic. Uh, tigil talaga oh, ayan oh. Dati ito mga kabutchok, yung mga hindi pa binawal yung mga pes out na jeep. Puno ng jeep to dito. Meron nga dito sa bandang kaliwa. Kaliwat kanan ng jeep dito dati. Ngayon ang jeep isang hilira na lang, sa bandang kanan na lang sila oh. Naka, yan lang sila na ano, ah, nakapila. Ngayon da, dati, sus, ang dami. Kanya-kanyang overtaken sila dito dati. Ngayon nasa magandang ano nila, ah, kalaga, lagay sa gilid lang talaga sa kanan. Hindi na sila nag-uunahan, hindi na. Kasi unti na lang sila. Unti na lang yung jeep.
Dapat yung mga driver nga na, yung mga driver nga umasa lang sa mamasada ng jeep, dapat bibigyan ng gobyerno ng trabaho, permanent trabaho para mabuhay naman ang pamilya. Saan pupulutin yung mga yon? Ang dami. Ang dami, nasa mga uh, eighty percent yung nawala ng trabaho. Ilan-ilan lang tong mga pasada, ilan-ilan lang tong hindi pa phase out na jeep na pinapayagang mga biyahe. Ganon dapat. Kaya yung iba magkakaroon ng magiging magkaisip, mag-isip ng hindi maganda yon. Baka magnana, magnakaw pa yung mga yon para mabuhay lang yung pamilya. Dapat bibigyan ng gobyerno ng trabaho. Yung umaasa lang sa jeep, hindi nila, hindi nila mapabayaan. Doon nagmumula yung ano, nakawan. Magugutom pamilya mo tapos wala kang papakain. Eh, anong gagawin? Oh. Kaya naglalabasan yung mga scammer. Mag-isip ng hindi maganda yung mga yon. Ganun dapat. Yan, shout out sa ating Bongbong Marcos ngayon na nag, ano nangyari sa mundo natin? Abnormal ang mundo natin. Abnormal na. Hindi na, parang hindi na tama yata. Yan, shout out sa mga driver nga nawala ng trabaho. Kahapon pa nag-umpisa ng ano, ah, uh, binawalan na silang bumabiyahe yung mga pes out. Uh, May sixteen. Tapos ngayon May seventeen. Talaga naman. Kawawa yung ano, nasagasaan ng gobyerno nga mga umaasa lang sa jeep. Kawawa yung mga tao na yon. Yan, thank you, thank you, thank you sa panonood. Uh, subscribe, like, and share. Bye-bye.